Hello, magandang umaga. Kakain tayo. Thank you. Oh, duman ako may kumain. Tingnan mo payong ko, sirang-sira na. Naglakad-lakad ako ng umaga. Oh, tanghali na pala. Oh, alas 10 na pala ng umaga. So, mga kalola, diya maglakaw-lakaw ta aning kalsada, mangita ta og kaayuhan. Kung unsay kaayuhan ang atong makita karon, ato ni siyang dawaton. Kung dunay mga grasya nga ihatag sa kinasingkasing nga paghatag, ato usab kining dawaton. Diya maglakad-lakad ta aning puti inita. Pero dala kog payong. Kay bahalag guba ang payong, at least na ay makapasalipod sa kainit. Grabe jud kainit. Oy, amping-amping mo sa mga init ha. Labi na na nagtrabaho na sa mga kadalanan. Shout out pala sa amahan sa akong mga anak si Gunting. Amping-amping ka pirmi din kay naa ka sa init ha. Naa ka din na sa mag kuha na ng bill ng sa Miko sa Lapu-Lapu City. <coughs> Amping-amping pirmi kapatid ang inita. Dala-dala ang taon og tubig. Uy, Ginoo. Akong payong guba kayo pero kung gwa tanaw. Grabe ka init oh. One tahon lang na ako ni payong ah. O pa man tay ikapalit og payong, makakwarta ta, igo-igo ra man gid in taon, pero bisag labad ding akong ulo, maningkamot gihapon ko nga makapangita og panginabuhian. Di ko magsige lingkod, di ko magsige og dot-dot og cellphone, dili ta magsige og kanang unsa na marites-marites anang mga kasilinganan, kanang atong marites na atong ilingkod, magkuri-kuri pa ta ng kabalayan na to. Di magtanong-tanong ta ng mga gulay, maggarden-garden ta, naa pa tay maani kaysa magsige ta og chismis-chismis nga way mga hinungdan, no, nga magpaabot po ta nga nay moduno na to. Unya ang moduno na to, doon na po'y daghang problema. Mao nang di ta magsalig sus kung kwartahan lang ko, no. Kutob sa nay mga ako mohatag gyud ko ba, labi na gid sa akong pamilya. Pero sa ta man wala man gid taon eh. Na magantos lang din taon ta anig lakad-lakad. Ako iyaan oh, ako masugatan niya akong iyaan oh. Ah, puting ingay tawagin magdalag payong. Oh, diin ka ni siya gikan. Ah, masugatan ako akong iyaan. Asawa ni siya igsoon sa akong papa. Tapos diin man ba ni siya gikan oy. Diin man taon ni gikan oy, nga pati inita.
Tingnan kayo.
Oh,
Palis-palis, magpalista ka?
Di man kagikan.
Oo, kay ano?
Ah, ako iyaan oh. Hi.
Wala man kadalag payong kana akong payong oh. Bisag guba ako lang gyapon gigwanta kay atakihon niya ta.
Sa barangay nga wala mi ko dalang ID.
Akin na hala ID. Ah, balikan lang mo dala ka pandong. Kay puti inita.
Mamaya.
Papat akong tambal kay ang akong arthritis na nasugma ta pod.
Magkaon na pagkatuan.
Ay, di man po ta mahimog di mo kaon. Mamayat mo tag di mo kaon. Ang Ikaw ra.
Kinsa man kausap?
Oh, ikaw ra. Ako iya ang pati nita. Sige na pa ka barang magdala ka pandong ha.
Diyan ka lang mo dili?
Oh. Na akong iya na taraw. Pati inita luoy kay sa tanan oh. Na. Nara po na siya dinhi sa libtong silingan na po namo mga unahan ra sa balay ang ilang gipuy-an. Yan, yung mga anak ako may igagaw na ra po din. Ah, puti inita galakaw-lakaw wa gid dalang payong ako bahala guba ang akong payong basta magdala kog payong kay Ginoo ko in town. Naldali kay mo ta atong dughan basig atikihan ta mamatay tag di oras di nato makita atong mga pamilya. So, mga kalula, mga kaigsunan, ang pinga nato atong lawas, di nato mahalo ang atong sakit. Kaya ako di ang sugmata po ng atong gout. Mo man eh, perminting atong gibuhat. <sighs> Okay. Diri na lang ko. Sige, bye-bye.